Hello po mga kalaki, alas onse na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon po para po sa inyo. Ano po? At syempre, andito pa rin po tayo sa aking pasyalan. At dito po ako nagla-lunch minsan kasi po napakasarap po ng lunch po dito. Ayan po, makikita niyo po, ayun, nakikita niyo coffee. Ayun po. Di ba? Coffee, di ba? Kahapon po nandito rin po ako. Syempre ngayon po, andito po ulit ako kasi ang sarap po, binabalik-balikan ko po yung lunch nila. Kaya ito na po mga kalaki, tara na po, mamigay na po tayo ng mga six-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. At syempre mga kalaki, ang gusto ko po, uh, may manalo po ng five-digit lucky numbers. Ang mga napapanalo natin ngayon, two digit, three digit, eh, tsaka four digit. So five digit, sino kaya? Ikaw kaya ang susunod na mananalo ng five-digit lucky numbers ngayong ber months? Aba sana, ikaw na, no? At syempre, tumutok na po kayo mga kalaki sa mga lucky numbers natin. Libre po ito, wala po itong bayad mga kalaki. Pag in-upload ko po ng umaga, tanghali, hapon, gabi, libre po ito, wala pong bayad. Private consultation po ang may membership fee. At kapag ka nagpa-private consultation ka, make sure po na makakausap mo ko bago po kayo magpa-member para legit. Malay mo naman dito, dito mismo, sa private consultation, swertihin ka, manalo ka, di ba? Hindi na masama, okay, di ba? Na manalo ka rito dahil uh, may membership fee po yun, good for three months. Naku po, kayang-kaya niyo yun. At pag natutukan kita sa mga ipapakode mo sa birth month, birth year mo, malay mo naman, swak na swak, ikaw pa lang, unang-una namin maging milyonaryo. Kaya ito po ang lucky numbers natin sa mga may gusto. Tayaan mo, ilaban mo, wala po itong pilitan. At kung hindi niyo po gusto ang aming vlog, marami po kayong mapapanood dyan. Pero kung dito ka sa amin mag-stay, sasaya ka. <laughs> Okay, ito na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, ito na po mga kalaki. Umpisahan po natin ang ten-digit lucky numbers abroad. Ito na po. Alas onse na po ng umaga, dapat po bago kayo mag-lunch, makuha nyo na po ito ha. ten-digit lucky numbers abroad. Number fifty-nine, number thirty-seven, number thirty-eight, number twenty-five, number twenty-three, number seventeen, number fifteen, number twenty-six, number thirty-six, at number sixty-one. Okay mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers abroad natin ay, may lumilipad na bubuyog, ayun, no? Number <laughs> twenty-eight, number thirty-six, number thirty-seven, number forty-one, number forty-three, number twenty-nine, number eight, at number twelve. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number seventeen, number twenty-six, number thirty-five, number thirty-two, number twenty-nine, number fifteen, at number eight. Okay, at syempre, ito na po ang six-digit zero to nine. Ang six-digit zero to nine mo ay number three, number four, number nine, number two, number eight, at number zero. Okay, at ito na po ang six-digit one to twenty-nine. Ang six-digit one to twenty-nine ay number fifteen, number eighteen, number three, number twenty-one, number twenty-five, at number eleven. At syempre, eto na po ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers mo ay number thirty, three zero ah, number twenty-four, number thirty-five, number twelve, at number fifteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Punta na po tayo dito sa Pilipinas, ang six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Pero bago po natin ibigay yan, syempre sa mga masusugid nating mga followers, sa mga nag-aabang po ng mga tips natin, i-follow lamang po kami sa Facebook. Hanapin po ang Red Parunquin. Meron po tayong three hundred fifteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred seventeen thousand followers na po tayo mga kalaki. Sa YouTube po, sixteen thousand one hundred followers. At meron po tayong second account, Red Parunquin po, na naka-yellow t-shirt po ako na may fifty thousand followers. Kasama ko si Lola Carmen. At syempre, Aris Gatchalian po, kung saan yun po ang mga account na ipapollow nyo, magre-request kayo ng mga lucky numbers at hihingi po kayo kasi ako po ay nagbabasa talaga sa mga comment ng comment, share na share ng video at heart ng heart mga kalaki. At pag nakita ko yan, automatic po, friends na kita, may lucky numbers ka pa. Okay mga kalaki, syempre eto na po ano. Ang gusto po magpa-private consult-, consultation, lagi ko sinasabi, wala po itong pilitan. Sa may interesado lang po, subukan. Try mo dito, malay mo naman dito ang luck mo, diba? Try mo lang, diba? three months po ang membership fee po, good for three months, kayang-kaya nyo po yan. Okay, so mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers Pilipinas. Eto na po ang six forty-two, number five, number sixteen, number twenty-eight, number thirty-seven, number forty, at number twenty-one. Yun po yung six forty-two. At eto naman po ang six forty-five, number nineteen, number ten, number twenty-three, number twenty-six, number thirty-seven, at number thirty-four. At eto naman po ang six forty-nine. six forty-nine mo ay number twenty, number twenty-eight, number forty-five, number forty-three, number seventeen, at number twenty-eight. Okay. At ito na po ang six digit six fifty-five. Ang six digit six fifty-five mo ay number forty-seven, number forty-two, number fourteen, number twenty-two, number eighteen, at number nine. Ayan mga kalaki, syempre ito na po ang last, ang six digit six fifty-eight. Ito na po. Kunin mo na at ilaban. Ako po, sana po may manalo ngayon, ano? Gusto ko po may manalo kahit four digit o kaya five digit o kaya jackpot. Ito na po, number thirteen, number eleven, number twenty-seven, number forty-one, Number thirty-six. At ang last po, number twenty-three. Okay mga kalaki, ayan, kompleto na po ang mga six-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Takbo na po sa suki yung outlet o kaya kumain muna kayo ng tanghalian. At syempre, para maganda ang mood nyo, dapat po think positive lang na tayo po mananalo, mananalo, mananalo. Okay, eto na po ang shoutout time. Shoutout po kanina, nagpagas po ako diyan po sa May Muñoz City, Nueva Ecija po. Ayan po, sa gas station dyan, kila Sir Fred, kay Sir uh, Danilo at kay Ma'am Judy. Julie. Ayan po, maraming salamat po sa inyo. Napakabait po ng serbisyo nyo sa isang gas station dyan. At syempre po, happy viewing po. Happy viewing po sa amin dito, sa kaming mga classmate, classmate po, uh, mga ka-classmate ko po dito sa may, ano to, Lyceum Northwestern University po, Batangas. Wow! Hello po sa inyo sa mga Lyceum. Nag, uh, may, may, ano, <laughs> wag na. Ayan, meron po ako naging, ano, na nag-aral po siya sa Lyceum, police na po siya ngayon. Hello po, grad, uh, maraming maraming salamat po sa pag panonood po sa amin. Ayan, naalala ko tuloy sa Lyceum na yan. Memorable po kasi sa akin yung Lyceum na yan eh. Kung nanonood ka man, miss you, ingat ka, salamat, at sana naalala mo pa kami. <laughs> Good luck sa'yo, sir! Ayan na po, siya na po si sir. Hindi ko na babanggitin ang pangalan niya, baka pagpiestahan pa siya. <laughs> Ingat po mga kalaki, ingat ka, alam mo na kung sino ka. Miss you, love you, bye-bye. <laughs>